Shalom! Dahil magde-day off kami ng mga kaibigan ko, ay nag-request sila na gumawa ako ng fruit salad. Kaya kahit medyo inaantok ako at imbis na spend ko sa pagtulog yung oras ko, ay gagawin ko ito dahil mahal ko sila. Ay siya, simulan na natin. Siyempre, ang first step, i-drain ang fruit cocktail. At ayan na siya. At isinunod ko na din itong mga nata de coco. Pati itong makapuno, sinama ko na kasi medyo may sabaw siya. Sinet aside ko muna yung dinidrain ko ng mga ingredients at binalatan ko na itong cheese na magbibigay balanse sa tamis ng aking fruit salad. Maigi na lamang at maayos itong nabili kong cheese, hindi katulad nung nabibili nung ibang mga Pilipino dito na medyo bulok na. Sinimulan ko na nga itong gayatin pero ipas forward na lang natin para hindi naman masayang yung oras nyo sa panonood ng paggagayat ko. And this is the finished product. At dahil na fully drained na itong aking mga ingredients ay isinalin ko na siya sa mas malaking lalagyan para mahalo ng maayos. At syempre, ibinuhos ko na itong cream. At dahil Pilipino ako, syempre pipigain ko yan at itataktak ko hanggang sa huling patak.
Sunod ko namang inilagay itong condensed milk at syempre hindi pwedeng hindi kakayodin ng kutsara yan, sayang naman. Minekos-mekos ko na yan, insan. Alam kong natatakam ka na, pero may kulang pa yan. At ito na ang kukumpleto sa aking fruit salad, ang cheese. At syempre habang nilalagay ko ang cheese, sinasabayan ko siya ng paghalo para mas-spread siya evenly. And this is it! Sabay-sabay tayong maglaway. <laughs> Kaya kung ako sa'yo, gagawa din ako nito, napakadali lang at napakabilis gawin. At ito na nga, ilalagay ko na siya sa Tupperware para mailagay siya sa ref at mapalamig. As you can see, yan, ngumunguya-nguya pa ako kasi syempre kailangan kong matikman yung gawa ko. Pero hindi ko pa alam kung anong magiging hatol ng mga friends ko. Bahala na silang mag-judge kasi mga judgmental naman sila. <laughs> Char lang yun ah, syempre. Pero judgmental talaga sila. Ay siya, yan lang muna for today. Thank you for watching. Follow for more. Babush!